So what's up guys? So good morning, good evening sa lahat guys. Dito ako sa ating trabaho ngayon. So ito, nagluluto tayo ng mga plastic na mga order guys. So ito yung ating work sa ating pang-araw-araw ng trabaho para sa ating pamilya. So guys, ito yung ginagamit namin pagluto ng mga machine. Yan yung apat na arm. Yan, iikot-ikot niyan siya guys. Maganda yan siya guys kasi nga yan ang naghuhulma ng mga plastic guys. So na, maganda yan guys kasi nga yan kasi napakamahal yan at uh, binibenta na aming amo aming amo guys. Maraming salamat guys. Ito guys, oh, nakita ko sa inyo guys kung paano ito magbaklas, kung paano ang idea ito, kung paano baklasin ang mga parts. Ang tawag yan sa parts pag naluto na kasi nilagyan namin ng ano yan guys, mga powder. Binubuhusan namin powder tapos tinatakpan, tapos niluluto sa oven. Yan kasi yung machine yan guys, oven talaga yan guys, lutuan siya ng mga plastic. Kaya ito guys, panoorin nyo guys ang aking konting video. Sana matulungan nyo ako sa aking vlog dito guys. Ito yan guys, oh, ino, ino, ino ko na, pinaikot ko na para another uh, baklas na naman tong iba. Yan guys, may iba-ibang klase kasi yung mga plastic dyan guys eh. Maraming maliliit, may ding, mayroon ding malalaki.